Welcome back sa Smarter Pinoy. May naisip kaming bagong ideya na magpapadali sa paggawa ng mga magandang habit. Ang ideyang ito ay tinatawag naming Nothing Rule. Paano ba ito gumagana? Halimbawa, pumunta ka sa gym at nag-ensayo ka ng mabuti. Sigurado magiging masakit ang katawan mo sa mga susunod na araw. Pero hindi mo dapat ikabahala ito. Kahit na masakit bumangon at gumalaw, masaya ka pa rin dahil alam mong nag-effort ka sa workout at ang katawan mo ay nagre-repair at tumitibay. Alam mong bahagi ng proseso ng pagpapalakas ang sakit na nararamdaman mo. Ngunit kung ikaw ay baguhan at hindi mo alam na ang pananakit ay normal lang, siguradong mag-alala ka. Kung magising ka 2 araw pagkatapos ng matinding leg workout at sobrang sakit ng mga binti mo, baka isipin mong may mali ka. Baka magtaka ka ka dahil okay ka naman kahapon pero ngayon nahihirapan ka na. Maaaring mag-take ka pa ng gamot para mawala ang sakit. Ang tanging kaibahan ay hindi mo alam na ang sakit ay normal at bahagi ng proseso. Ang sakit ay magandang senyales. Ang dahilan kung bakit ko ito nabanggit ay dahil ang sakit ay parang ang nararamdaman natin kapag tayo ay may bisyo, hindi lang sa mga bisyo, kundi sa lahat ng ating mga ugali. Kapag nagpapasaya tayo sa mga bagay tulad ng paglalaro ng video games, panonood ng mga hindi magagandang videos online, o pagkain ng fast food, tumataas ang dopamine levels natin. Ang dopamine ay isang chemical sa utak na nagbibigay saya. Kapag tumigil tayo sa mga bagay na ito, hindi lang babalik sa normal ang dopamine natin, kundi bababa pa ito. Kung gaano kataas ang dopamine na nakuha natin, ganun tayo bababa ng matagal. Paano ba ang pakiramdam ng mababang dopamine? Ayon sa Google, ito ay nagdudulot ng kawalan ng motibasyon, pagkapagod, hirap mag-concentrate, pagkabalisa, hindi makaramdam ng kasiyahan sa mga bagay na dati mong kinagigiliwan, pakiramdam ng walang pag-asa, hirap matulog, at iba pa. Para bang ang pakiramdam mo ay parang masama. Ang sakit na ito ay hindi tulad ng pisikal na sakit na naranasan mo sa workout, kundi isang mental na sakit, isang boring, malungkot, at hindi komportableng pakiramdam. Ngunit interesting, ang sakit na ito ay mabuti rin. Tulad ng pananakit ng katawan pagkatapos mag-workout, ito ay isang magandang senyales. Ang tanging paraan para bumalik sa normal ang dopamine levels natin, tulad ng dati, noong bata pa tayo at madali tayong magkakaroon ng motibasyon at saya sa buhay, ay ang mag-do nothing. Ang pakiramdam ng pagkaboring, malungkot at pagod pagkatapos magpahinga mula sa mga masayang activities ay senyales na nagsisimula ng mag-recover ang dopamine levels mo. Kaya imbes na maghanap ng ibang activities para magpasaya, mas mabuti na lang na do nothing. Pagkatapos ng ilang panahon, gagaling din ito.
Hindi ibig sabihin na kailangan mong hindi gawin ang kahit anong bagay buong araw. Ang ibig kong sabihin ay, habang tumatagal, tataas ang baseline dopamine levels mo at ang mga bagay na noon ay boring ay magsisimulang maging medyo masaya ulit. Halimbawa, ang paggawa ng trabaho o pakikipag-chat sa mga kaibigan. Ito ay pagkakataon mo upang mag-focus sa paggawa ng mga magandang habits upang magkaroon ka ng buhay na hindi na kailangan pang maghanap ng masama o hindi magandang habit. Speaking of healthier alternatives, ang pagkakaroon ng taong makakausap tungkol sa iyong mga problema ay laging magandang ideya dahil matutulungan kang ayusin ang mga magulo mong iniisip. Narito pa ang isang tip na nais kong ibahagi sa inyo tungkol sa pag-handle ng mga negatibong emosyon. Tinatawag itong 10 minuto trick na natutunan ko mula sa Diary of a CEO podcast. Ito ay isang trick na pwede mong gamitin kung nararamdaman mong hindi sapat ang nothing rule. Kapag nakakaranas ka ng malakas na negatibong emosyon tulad ng pagkabagot o stress at gusto mong gawin ang isang bagay para tumaas ang dopamine, tulad ng paglalaro sa cellphone, sabihan mo ang sarili mo, "Sige, maglalaro ako sa cellphone sa loob ng 10 minuto." Makakatulong ito na mabawasan ang sakit dahil tinutulungan nitong mapawi ang sakit ng hindi mo alam kung kailan ka magpapahinga. Ang hindi tiyak na oras ay isa sa mga dahilan kung bakit mas lalo kang nakakaramdam ng hindi komportable sa panahon ng dopamine recovery. Ang hindi katiyakan ay isang malaking sanhi ng hindi komportableng pakiramdam na nararanasan natin araw-araw. Kapag sinusubukan mong umiwas sa isang masamang habit, palagi itong nasa isip mo. Pero kapag binigyan mo ang sarili mo ng oras kung kailan mo haharapin ang negatibong emosyon, makaka-relax ang iyong utak dahil alam nitong may plano na kung paano mapawi ang sakit na nararamdaman. At iyon lang, sana makatulong ang 10-minute trick at nothing rule sa iyong habit building journey.